Aina, Aina. Ui, sayangnya sayang. Sayang. Oh, oh. Cepat. Cepat, cepat, seconds. Eh, kita sayang, sayang. Uh, <laughs> kabit, kabit yung mukha sa pader. <laughs> ha? Ay, bike ni Paul. 40 seconds. Ayan, 43 seconds. Uno. Kaso hindi dahi dyan, tikin dating. Uh! <laughs> Dugo ang muka, dugo ang muka niya. <laughs> na. Takay na, kabit. Hmm. Hmm. Ah! Uh, pasok, so! Okay lang yun! Tama na! Hahaha! <laughs>